Hi guys! Magandang hapon po. Yan. Nakikita nyo naman po yung iba dito sa kanila, mga kids ay kararating lang talaga at hindi pa sila nakabihis, pero ginawa namin tong video na to kasi dapat first day of school nila ay meron na po sana itong blessing na binigay po ni Maam Marlyn from Tuguegarao City. Wow! Siya na naman po yung nagbigay ng nakaraan ng mga 5,000 pesos para po sa school supplies nila, kaya nalibre yung school supplies nila, especially dun sa mga notebooks, yung mga papel ganon. At pagpasensya nyo na din ma'am kasi ngayon lang talaga namin magawa itong video na to para din makapagpasalamat po sa inyo kasi nakikita nyo po sa bandang likod namin talagang sobrang medyo madilim na kasi ano ngayon? Lunes, pero nakaraang Lunes pa dapat ito. Ano, lagi po kasi dito umuulan kaya isa sa mga nagiging problema namin yung tuwing hapon na magbablog sana kami ay umuulan, di ba? Tama? O, kaya lagi kaming nadidelay. Kaya ngayon, ito yung pagkakataon at hindi na po namin ito hahabaan. At ibibigay ko na po, Maam Marlyn, galing na naman po sa inyo ang tigpa 500 pesos na allowance ng mga bata. Wow! Siyempre nagpapasalamat po ako maliban po kay Auntie, meron po si Maam Marlyn na nandyan na nagbibigay na naman nagbigay ng allowance nila. At yun nga, si Maam Marlyn kahit na marami siyang pinagkakagastusan ay binigyan po talaga niya kami ng blessing. Kaya hindi na natin ito patatagalin. Unahin na natin si Kuko. 500 pesos. Anong masabi mo kay Maam Marlyn?
Maam Marlyn, maraming salamat po sa binigay yung 500 sa akin. Malaking tulong na po ito sa baon ko araw-araw. Salamat po.
Yon. At sabi nga ni Maam Marlyn, regards niya, na sabi niya, para sa inyong lahat ay mag-aral daw kayo mabuti, no? Tama?
Opo.
Okay. Next natin ay si Bibi. Ano masabi mo, Be?
Maam Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay niyong 500 po. Malaking tulong na po ito araw-araw pang baon po at pang savings. Maraming maraming salamat po.
Wow. Kasi guys, yung sinasabi nilang savings, yun yung kapag sobra ng may binibigay tayo ng mga allowance na ganito, yung galing sa sponsor, nilalagay nila doon. Tapos ang next natin ay si Ate Amber. Ayan.
Thank you po, Maam Marlyn, sa binigay niyong 500. May pangbaon na po ako, pang savings.
Oh, wow.
Po.
Okay, thank you Ate Yan. Next naman natin ay si Kuya Lucas, 500.
Maraming salamat po, Maam Marlyn, sa binigay niyong pangbaon sa amin. Thank you po.
Okay, thank you, thank you Kuya. Tapos ang next natin ay si Ate Catherine.
Maam Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay niyong 500. Malaking tulong na po ito sa amin. Salamat.
Wow, thank you, thank you. Tapos ang next natin ay si Kuya Saldi.
Ma'am, maraming maraming salamat po. May pangdagdag savings na po ako at baon ko po araw-araw. Thank you po.
Okay. Tapos ang next naman natin guys ay si Ate, ano, hati na po sila dito sa 1,000, si Ate Ana, tapos si Ate Sheng. Oh, hawakan niyo Beng, hati kayo mamaya. Ano masabi mo, Beng?
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po dito sa 500 na binigay niyo. May pangdagdag baon na po kami. Mag-ingat po kayo palagi at sana marami pang blessings ang dumating sa inyo.
Okay, thank you ate. Ikaw naman Ate Sheng.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa 500 na binigay niyo sa amin. Malaking tulong na po yan sa pambaon namin araw-araw at pang savings po. Mag-ingat po kayo lagi din, Ma'am Marlyn. I love you po.
Wow, thank you ate. Napaka-sweet naman ni ate. Tapos naman si, ano, sino pa next? Okay, si Kuya Lance. Yan, si Kuya Lance.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa allowance na binigay nyo. Mas gagalingan ko pa po sa school at mag-ingat po kayo lagi. I love you po.
Okay, galing. Okay, nice. Tapos ang next si Ate Sheila tsaka si Kuya Insen kasi dito ka ate, banda dito. Ano masabi mo kay ano, kay Ma'am Marlyn? Dito ka ate.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na 500. May dagdag na po akong savings. Yun na lang po masasabi ko.
Ay, <laughs> grabe, parang ano, parang congressman ah. Ikaw ate, ikaw ate. Yun na lang daw masabi niya, ma'am. Ikaw ate.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong allowance. May pangdagdag na po pangbaon at savings po. Mag-ingat po kayo lagi dyan. I love you po.
Okay, thank you. Tapos nagpapasalamat din ako kay Ma'am Gladys at kay Ma'am, ano pa ano isa ate? Ma'am Gladys at si Ma'am Desa, no? Na sponsors lagi ni Ate Sheila. Tapos, next natin, sino pa hindi nakakuha? Si Ate Katkat. Na, ano na si Ate Katkat dito, oh? Ano na, sangitan guys, oh. Oh, ano masabi mo, te?
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay niyo. Malaking tulong na po ito pambaon namin. Maraming salamat.
Oh, wow naman. Okay, tapos next natin si Kuya Kukoy. Kuya Kukoy. Ah.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay mo na 500 na to po. Malaking tulong na po sa pang savings po namin. Tsaka maraming salamat po sa binigay niyong school supply.
Oh, yun.
Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lagi.
Ayun. Yan. Nice, nice. Tapos si, ano, si Ate Nining.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance namin at pati po sa mga school supplies namin. Mag-iingat po kayo dyan palagi. I love you po.
Okay, yan. Sa mga naghahanap po kay Nining pala kasi nagbakasyon po siya sa Manila, di ba? Kaya hindi nyo nakikita, naninibago pa siya sa pagbablog. Next natin si Kuya Ijong. Okay, Kuya. Ijong.
Ma'am Marlyn, maraming maraming salamat po sa 500. Malaking tulong na po ito pang baon namin araw-araw. Tsaka pang savings po. Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you Kuya Ijong. Tapos ang last natin ay si Kuya Prince.
Yan, si Kuya Prince, ano masabi mo, Kuya?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Marlyn. Mag-ingat ka pa dyan palagi. I love you po.
Oh, okay. Yan po, Ma'am Marlyn, sa wakas na ibigay ko na po yung tig pa 500 sila na allowance. Yan ay worth 8,000 lahat kasi tig pa 500 pesos na 16 na kids. Yan, at maraming maraming salamat po muli kasi talagang hindi man kami masyadong active sa Facebook pero talagang marami pa rin tumutulong po sa amin, especially sa mga kids. Kasi sila, mabigyan sila ng mga ganyan, sapat na po sa akin at ako lang naman po tagabigay sa kanila at nagpapasalamat po kasi napakalaking ang tawag dito, blessing at syempre yung tiwala nila sa akin ay hindi talaga nawawala. Maraming maraming salamat po sa inyo. Insert ko na rin po lahat ng mga sponsors natin. Yan sila Auntie, sila Ma'am Gladys, sila Ma'am Desa, sila Ma'am May Oloteo, ganon. Marami pa po kasi sila. Sila Ma'am Amy, tapos si Ma'am Betchay. Hindi ko man po masabi lahat pero nagpapasalamat po kami. Itong 500 pesos malaking tulong po yan sa kanila. Hanggang dito na lang po yung video namin kasi talagang binibilisan na namin kasi nandyan na po yung ulan. We love you all. Lahat po ng mga sponsors namin. Bye-bye!